The most notorious act of plunder in our country is the abuse of the pork barrel system. Yun ang talagang limpak-limpak na pera ng ating gobyerno. Daang milyon ang ninanakaw. Isang pirmahan lang. Isang usapan lang nila. Diyan napupunta ang pera ng ating gobyerno. Madalas sinasabi natin, mahirap tayong gobyerno. Hindi totoo yun. Mayaman tayo sa likas na kayamanan. Ang sanhi na tunay ng ating pagkamahirap na bansa, hindi sa kulang tayo sa likas na kayamanan, kung hindi kulang tayo sa tapang at sa lakas ng loob na kalabanin natin itong mga kandidato na ito at huwag natin silang iboto maski gaano karami ang advertisements nila sa kampanya na darating. Pakinggan nyo, ito mga nagsasabi nito, mga ito, mga plunderer ito. Halimbawa, pagtungkol sa pork barrel, kamukha ng sinabi nila, tumayo ako sa Senado na magsabi may pork barrel itong budget ninyo, sinasabi nyo wala, meron. At mali-mali ang definition ng savings para makuha nyo kaagad-agad ang pera, hindi tunay na savings. Kaagad-agad sasagot agad sila, kamukha na ginawa nila sa akin. Sabi nila, this is a legitimate government process of long standing. Ang sagot nila sa akin, matagal na yan eh. O di tama yan. Isa pang sagot, the consequences are minimal and my practice will speed up and directly deliver services to my constituents. Matagal pang proseso kung marami pang papel, bigay mo na lang sa akin, ako na mamumudmod sa mga kapitbahay ko. I am not abusing the people's money, but I'm using what is due to me and intended to be distributed among my constituents. Yun nga ang problema sa mga politiko na ito. Eh. Nakaw sila ng nakaw at makikipagrason na hindi naman nila kinukuha para lang sa sarili nila, kung hindi para sa sarili nila at hati na ang mga kababayan nila. Yun ang mga rason.